Hi guys! Welcome to my vlog! Dito naman sa kabila ay niyugan. Sana makahanap ako ng malalaki. Magkano niyog niyo, te?
Ilang piraso mo? Yung papatay yan. Tanggalin lang natin ang biak.
Paninda rin kasi sa akin. Baka mamaya mabiak yan lahat. Stock din kasi sa akin eh.
Hindi. Kaya nagbiak to. Kainit dito kanina.
Oo, mainit talaga.
Hindi ko natakpan pagdating na.
Bago lang ba ito, te?
Oo. Bago lang na. Ano lang naman ito, 170 eh. Nakuha ng 50 piraso. Sino? Iba po yan?
Malaki ng tubo.
Panggaya na yan, tayo. 106 eh. Oh, isa. Nabiak dyan ito. Nabiak. Kalpas pa naman kanina init. Init, init. Oh.
Ano, saglit lang yung ano sa atin.
Eh, Jerry, magpaligaw ako.
Yung lamig ba, no?
Wala, day. Eh, ano?
Yung lamig. Ubi ako.
Kaya nga, kanina gagalagatik dito, oh. Yung pagbaba nila, galagatik.
Hmm? Eh, marami ng ano, biak. Sana wag naman ako madamage nito.
108 po. Ay, 106 lang. 8.
Ay, ito, oh, daming biak.
Walang payo.
Oh, wala nang laman.
Lugi na ako dyan. Wala mo yan. Kulang pa sila eh.
So, ayun guys.
Ate, 8 lang.
Tayo para makita tayo doon. Bili tayo ng niyog. Dahil naubusan na tayo ng niyog.
8 lang para
Sana wala akong maanong damage dito
400 ano? Apo. Ah? Makakaabot.
Bali dalawa to. Dalawang 15-15.
Ano lang, 15-15?
Sana wala akong madamage dito.
Wala.
Bihira lang naman kasi sa amin. Ay, ito katulad dito. Hindi makita. Makita talaga.
Ay!
Patingnan mo na lang sa ano. Pa-double check na lang sa kuitan. No, ano mo? Biyak eh? Oo nga.
Ayun.
Kailangan tignan talaga. Madilim pa naman dito sa'yo.
Ilang piraso niya na? 15?
Hmm?
15 piraso lang nila. 30, 15, 15.
Ay. Kaya ng ganito malalaki, oh.
Bakit? Ano sa Ha? Oo, nasa ilalim higaan. Bagay. Lang. Sa'yo na, patawagin mo na sa'yo.
Ha?
Okay po.
Tatlo pa? Ayan, nabili ko dalawang bag. Mayroon din ditong ano, oh.
Sayaw na!
Magkano lahat eh?
360 na.
50?
Hingi ako sa ilan? 45 na lang siya, madam.
Sige.
Hindi naman ako sa pila.
Ayan. Buti hindi mo binasa yan, te.
Bakit po babasahin?
Nalalata kasi pag binabasa.
Magkano po sa pechay? Ay, po. 50 na lang tayo.
Ayan.
Sige. Ayoko itong basa. Ayoko. Bago lang.
Doon yung isa, oh. Ayan, mayroon din sibuyas, oh. Ayan, guys. Doon tayo banda.
764 po.
Thank you. Kano kangkong mo?
15 ang tali. Ano nga dyan ng 10?
Sa ganito?
40 po isang ganyan.
Ilang tali to?
Anim.
Hindi, 40. Magkano 40? 40, ano yun? Oo, kasi yung puti.
Ha? Luya. Bili tayong luya. Dahil nandito na tayo sa bagsakan, bibili tayong luya. Yan, dahil hinahalo rin to namin sa amin pag-inom. Laki nito. Pabili. Ano binili mo? Ano binili mo? Wala.
Sa sayote nyo magkano? May ano kayo, upo? Oh, andito ako, guys. Oh. Hanap tayo ng pipino. Ito naman ay tahimik ditong lugar na ito. Napakatahimik dito, guys. Wala pang tao. Magkano dito sa gabi? 45. Maricel, oh, 20 ng kilo. Mangga. Asim yata to eh. Ha? Ah. Ba, timbang talaga. 72 pesos na kami pala namili. Kabili na kami ng niyog, saging, mais, talong, pechay. Nakita nyo ba yan, guys, yung ilaw na pasayaw-sayaw yung ilaw, oh? Kung hindi ako magkamali, peryahan yan dyan. Kitang-kita dito sa mismo sa palengke. Hindi naman siguro yan. Ha? Hindi na yan? Ha? Ang tanong, baka matamaan ng ano, tambutso yung plastic. Ayan na nga, oh, no. Ito, oh. Huy.
Eh, tagal na yun kanina.
Eh, baka masunog yung plastic. Ayan, oh. Pag nasunog yung plastic, butas yan lahat. Okay na? Ang lamig.
At pagkatapos nga namin namili ay umuwi na rin kami. Wala pa masyado ngayong tao dahil maaga pa ito, nasa alas 7 pa lang ito ng gabi. Maganda dito mamili ng gabi, hindi siksikan. Pag madaling araw ka dito mamili, napakaraming tao at siksikan. Kaya maganda lito-lito ka kung ano yung bibilhin mo. Tapos yung iba, nakalimutan mo kung anong bibilhin dahil sa rami ng tao. Pag ganitong oras dito mamili, konti lang talaga ang tao. Dadagsa yung tao mga bandang alas 2 hanggang alas 10 ng umaga. So ito nga, nagbabaybay na kami dito, pauwi na kami dito, guys. Pinalakihan na pala nila ang palengke ng Tanza. Malapit na matapos, kaya hati yung tao. Hindi katulad noon, pag namili kami, isang umpukan lang yung mga tao. Pero mas maganda yun dahil isahan lang yung kung saan ka bababa, nandun na lahat yung mga paninda. Eh ngayon, bali nagkanda hiwa-hiwalay yung mga paninda. Kung grocery ka, grocery lang, grocery lang talaga. Tapos pag prutas, dapat prutas lang talaga yung binibenta mo. Pag gulay, dapat gulay lang talaga din ang binibenta mo. So ganun ang patakaran nila ngayon dyan. Nung ano pa to sinasabi, nung pandemic pa to sinasabi nila, ihiwalay nga daw. Kaya nahirapan kami. Mas maganda yung isang umpukan lang, nandun na lahat makikita mo. Ngayon, ang hirap kaya hanapin yung mga kailanganin mo dahil pupunta ka pa doon, pupunta ka pa sa kabila, ganun. Hindi katulad noon na Diyan lang, makikita mo lang, tabi-tabi lang. Dito nga pala kami dumaan sa shortcut ng Anyana. Wala nang mga Christmas light dito. Yung mga ilaw-ilaw nung Pasko at New Year. Kung mapansin nyo doon sa vlog ko, di ba ang ganda nung dumaan kami dito? So ngayon, oh, nakita nyo, madilim na siya. Tapos tinanggal na rin nila yung Christmas tree, yung pinakamalaking Christmas tree. Ang ganda talaga dumaan dito sa shortcut dahil mabilis ka lang makarating. Pag doon sa Tejero, sobrang traffic. At hindi ko na nga pala namalayan ay nandito na nga pala kami sa tulay ng Malabon. Dito na sa may bandang Santa Clara. Kung mapansin ko guys, tuwing dadaan ako dito ay may nakikita ako ditong parang basar-basar, may videoke at kantahan at may mga paninda din dito. Minsan puntahan natin to guys para malaman natin dito sa loob kung ano yung mga paninda nila dito. Na-curious lang ako dahil maraming tao. Dito lang ito sa tabi ng Barangay Hall ng Santa Clara. Tuwing dadaan talaga ako doon paggabi, ang daming tao talaga dito, tapos may nagbi-videoke, tapos mayroon ding mga paninda. Kaya na-curious lang talaga ako. Pag may time, pupuntahan ko yan para mai-vlog ko rin to dito. Pansin ko lang guys, parang saglit lang yung lamig natin, no, dahil mainit na ngayon. At hindi nga nagtagal ay nandito na kami sa bahay. Nakarating na kami dito sa bahay guys. At sinalubong na nga rin kami ni Libby. At alam niya talaga ang tunog ng aming motor at kinuha na rin niya ang bitbit kong saging. Alis to yarn. Hindi mo na kailangan tawagin at sabihan na kunin mo yung dala ko. At pagkalapag nga ni Libby ng saging at yung muklo ay kumain na rin ng saging. Saging bata nga pala yung binili namin guys. So ayan, kumain agad ang muklo. At kinaumagahan nga guys ay nagluto kami ng balanghoy or kamanting or kasaba sa mga hindi nakaintindi. Isasawsaw natin ito sa ating ginamos guys. Ang sarap talaga ng ginamos. Partneran mo ng kamuting kahoy or kamanting sa Bisaya. Ayan, ginamos ko nga pala guys. Ang sarap nito dahil gawa ko ito may kasamang mangga.
Ginamos, tapos nilagang kamanting. Agoy, kaunta ninyo kamanting, kamuting kahoy, kasaba. Dali na, Libby. What? Ang what ka lang? Si Gia, oh, nakahiga talaga sa simento, oh. Akala niya, siguro gusto niya makaka-TV yan, Gia. Walang magandang patunguhan yung matigas ang ulo. Year ngayon ng mga Chinese. Nagpapaputok kaya yung Chinese, han?
Ma, wala ka Bicol.
Silas mong dagway. Yung mag-demand, yun yung mag-ano, bili. Hindi mag-demand na walang pambili.
Ano na, oh? Ah, yeah.
Mochi. Mochi.
Ang dami mong gabi kayo.
Kumuha ka ng sarili mong plato. Ayaw ko nang dito sa aking plato. Ang daming plato doon maliliit. Dito nakisawsaw sa akin.
Mga kapitbahay. Kaya maganda yung maaga, ang aga-aga mo ng mga kapitbahay. Kung ang magulang mo nakikita maaga dyan sa mga kapitbahay, yun, pwede mo gayahin yun. Pero pag ang magulang mo nandito lang sa loob ng bahay,
Araw ay susunduin namin si Gia sa kanyang school. May camping nga pala sila, guys. Ngayon susunduin namin ngayon si Gia. Nagsimula yung camping nila, guys, ay Biyernes ng umaga. So ngayon Linggo ay susunduin namin si Gia dahil tumawag na siya para magpasundo. So ngayon ay nandito na tayo sa labas ng Riverside, guys. Susunduin natin si Gia para makita din namin yung mga kasama niya at para makita ko rin ang mga kasama niya. Kaya sumama ako magsundo. So kainitan ng hapon, guys. Kahit hapon na, mainit pa rin. So walang masyadong sasakyan ngayon dahil Linggo nga at walang traffic. Kaya mabilis lang ang ating biyahe ngayon. Nagiba yung mukha ko sa ano, mainit kasi na minsan nakaharap yung araw sa ating mukha. Nagiba talaga yun ang ating mukha, guys. So mga pili lang yung mga binibideo ko para makita nyo rin ang aming nadaanan, guys. Minsan din kasi, guys, mayroon magagandang view na madadaanan namin, kaya pinipili ko lang yung binibidyohan ko para makita nyo rin ang aming dinadaanan, guys. Ganito ang aming buhay sa Cavite, guys. Shout out sa Zamboanga, Santa Maria, Santo Niño, Sibuco, Labuan. Hi, Ate Lorna. Shout out sa inyong lahat dyan, lalo na sa mga kamag-anak ko dyan. Ito, panoorin yung video namin. Ito ang buhay namin dito sa Cavite, guys. Panoorin nyo na lang yung video. Kung nagustuhan nyo ang video, mag-iwan kayo ng mensahe para sa mga sunod ng video ko ay may shout out kita, guys. Huwag nagtagal, guys, ay nakarating na kami dito sa school ni Gia. Ito yung entrance ng school ni Gia dito sa Santiago. At ito yung mga kasama niya. Nakita niyo yung dumanin yung mga kasama ni Gia. At nandun sila Gia sa unahan. Ito na yun sila Gia, guys. Konti na lang pala sila dito natira. Yung iba nga pala ay nagsiuwian na. Ayan si Gia, guys. Kala mo naman kung saan galing, may dalang maleta. So pauwi na tayo, guys. Konti na lang pala silang naiwan dito sa school, guys, dahil ilang piraso na lang sila dito, guys, naiwan. So medyo malayo-layo yung lugar namin at yung iba siguro naman ay dito lang din sa Santiago, malapit ang kanilang bahay. Kaya lalabas na tayo, pauwi na tayo, guys. Ang sarap mag-camping dahil makasama mo yung mga kaklase mo, magbabanding kayo. Napansin nyo ba guys na medyo matamlay ang aking boses dahil masama ang aking pakiramdam guys, para akong lalagnatin. At dito nga guys, dadaan muna tayo dito guys dahil may gusto silang bilhin dito sa 7-Eleven. Nagpabili si Gia ng ice cream. Nauwaw siguro kasi mainit ngayon. Ayan, walang nadalang ice cream dahil naubusan daw ng ice cream ang 7-Eleven guys. So lilipat tayo sa kabila. Doon na lang siguro sa malapit Grand Riverside dahil doon hindi naman nauubusan ng ice cream. At ito nga guys ang simbahan ng Pascamuan. Ayan, maganda yan guys sa loob. Diyan bininyagan si Jaya at saka si Libby guys. Diyan kami nagpabinyag. Dito kami nagpabinyag guys, pero hindi kami diyan laging nagsisimba. Sa Malabon kami laging nagsisimba guys. At ito naman ang barangay hall.
Yan ang Lancaster. Ayan guys, dadaan muna sila dito sa 7-Eleven. Bibili daw silang ice cream. Hindi na ako papasok, dito na lang ako. Doon sila. Ito nga pala guys ay Santira Place ito. Subdivision rin ito. Ito yung mga malalaki ang area ng Santira guys. Yung bahay na yan oh. Ang ganda na yung bahay. Ang may-ari niyan parang Arabo. Ewan ko, parang Arabo kasi yung hugis kasi ng bahay niya is parang ano, corona. Malalaki ang ano dito, malalaki ang space ng kanilang mga bahay, hindi katulad sa subdivision doon sa amin, maliliit lang yung mga space doon sa ano, Grand Riverside. Dito sa Santira, malalaki yung space. Improve na yung Santira guys dahil andito nga pala si Christopher oh. Tess, andito si Christopher Tess oh. Yan. Nandito siya sa 7-Eleven. Oh, may dalang ice cream. Saan si Papa?
Chocolate sa akin. Chocolate sa akin. Bakit?
Sabihin mo, ano, bigyan daw si Christopher ng ice cream.
Ay!
Cream.
Bigyan!
Ha? Hmm? Bigyan mo si Christopher, han?
Hala, nagtulo sa ulo mo, Libby. <laughs> Punasan mo. Tumulo sa ulo ni Libby. Ayaw, ayaw eh. Ay. Kasama na yung badyaw.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Nagagala ka na naman daw. May sakit, may sakit ka nga.
Wala na.
Ha? Sino ba na ospital? Ha? Hindi yun ikaw? Hindi yun ikaw? Alis na kami.
At kinabukasan nga guys ay Lunes, hinatid namin si Libby dahil nung Friday hindi ako nakapirma ng card niya, kaya sinadya ko dito sa school dahil gusto ko ring malaman kung sino yung admin dito sa group chat ng grade 2 guys. At ipakita ko nga rin sa inyo guys yung nakuha ni Jaya ng certificate. Tatlo nga pala yung nakuha niyang certificate sa kanyang camping guys.
Santiago.
Buti nga, nakatatlo eh.
Award ni Jaya.
Okay na.
Ayan. Pero walang pangalan, no? Itapon ko rin yan.
Ang bibigay sa'yo, okay lang yan.
Walang pangalan. Anytime, sino magawa nito? 2023, 2024. Tapos na kayo? Ha? Maganda doon sa Ayas. Ang gaganda ng mga award doon sa Ayas.
Anong award niya?
Saan Ayas?
Parang ano yung, parang may imperdible.
Ayun, maganda sana.
Sa kanya, marami siyang award.
Badge. Badge yun, ma.
Sa baka ano lang ko.
Ansina gat sereng. Mira, se mga gente no hay camisa, pidi, pidi conmigo. Pidi na dimiyo nana. Pero yo mucho na dimiyo nana. Boy, panty.
Pasalamat ka, damit lang. Eh, sa'yo, pera yung hinihingi mo sa akin. Pasalamat ka.
Santo Domingo, natampo.
Sa baka ano?
Sine? Natampo.
Sining.
Porque contigo yo ya quiero.
Eh, kita pala ako doon. El mujer ya come.
Ya come.
Eh, arroz, arroz man, el kanon.
Rema, ya arroz.
May oh my goodness pa.
Hypertension? Meron siya. Ano yun?
At dito nga guys, nag-ipon-ipon kami or nagtipon-tipon kami. Ano bang ibig sabihin nun guys? Andito nga pala yung tiyuhin nila, kapatid ko, pamangkin nila si Maricel at saka si Rina. At nag-usap-usap nga kami dyan tungkol dyan sa mga medical certificate niya dahil si Maricel ay may bali sa kanyang ribs at si Rina naman ay may problema sa kanyang tainga. Ewan ko ba bakit Ganun nangyari. Bakit kasi? Lagi kasi silang naglalagay ng headset sa kanilang tainga, guys. Kaya siguro yun ang result ng kanilang medical certificate, guys. Kaya nagtatawanan ngayon sila dyan, guys. Lalo na ito si Maricel. Ngayon nga lang pala kami dito, guys, nagkanda tumpok-tumpok dahil ito sila may trabaho pareho, busy, kaya ngayon lang kami dito nagkasama-sama lahat, guys. Ipakita ko nga pala sa inyo, guys, yung pag-receive ng award ni Gia, guys.